sinabi niyo sa mga baklang e, wala, na, katulog, ko. Eh, katulad ba? Siyempre, anong pupunta yan? Okay, Ito, get out! Sino ba na sa lalat ko? Get out! Get out! Sarap ba ako mo? My blood friend. Kaya pwede yung mukha mo. Inferno ka eh. Pero Malaki pang nasasabi lalaki? ko lang po, wala po akong ginagawang masama Ay, no, ikaw, sa inyo. Eh, baba, ikaw, babae ka ba? Pero po, ano pong ginawa ko masama wala sa inyo? Wala nga, kung saan dadaan dito, para hindi ka makita. Bakit daanan po? Daanan mo to? Ha? Sarili mong daanan Akin to? Akin to, yes. Ikaw, taga rito ka? Oo, oh, bakit? So, oh. Ano pangalan mo? Bakit ha? mo kukunin ah, pa ba mo Saan? Ha? Sabi saan mo, mo na, saan ang babae mukha mo? mo Ati oh, kita, huwag ka kung blood. Huwag ka kung blood. Ikaw nga ikaw, ikaw, blood. Eh, puro nito, okay katawan mo eh. Oo, ano pagmamasama doon? ka. Ikaw, saan ka pupunta? Ay, ikaw, saan ka pupunta? Sa ako, ikaw. Saan ka pupunta? Pumapatul sa kapwa bakla. Ika nga, sure ka na sa langit Get out! ka mayabang ha? Tita, sa Ano? Ang masasabi ko lang po, sa susunod na laging pong sa akin, papupuntahan ko ng barangay. Kasi wala pa akong ginawa masama sa inyo. Alis, alis. Wala po akong ginawa. I don't talk to you. Get out. Bakit po sinasabi niyo ba bawat daan ko ang sarap kong barilin? Yes, yung isuro mong yan. Sa imperno yun eh. Oh. Bakit po? Ikaw po? Baliw ko lalo. Mas baliw ko ah. Grabe po. Pagmamayari ang mundo. Get out. Ah, tita, masasabi ko lang po sa oh, ano? inyo, napakagaling nyo pong mamamayang Pilipino. Oh yes, yes. ang pagkagaling niyo kasi po ang ang katulad oh, niyo ano? po. Huwag mo akong kunan. Ah, ito oh. Eto, oh. Ang, ang katulad niyo po. Watcha dito, Jackie. Oh sige po. parang mag-viral po ang ang vlog po Oh, dito. Bakla, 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 bakla Ito po si Aling Susan, taga bakla, dito po sa May Kahit Dalit na higit po ang mga baklang katulad ko. Kahit wala po ako ginagawang masama sa kanya. Yes, ito po ang magpapatunay. Makangang. Ito po ang preweba okay, na ganyan po ang, yes, ganyan po ang pag... Yes, Ganyan po ang pakikitungo niya sa akin. Dahil po, tuwing dumadaan po ako, sinasabi niya po, ang Baka sarap ko pong barilin. Oh, Tapos hindi oh, raw po oh, ako pwedeng oh. dumaan dito sa amin dahil pagmamayari niya po ang buong Maris. Oh, Yan ano lang yon? po ang masasabi ko pala Yes, palakpakan po natin Dahil oh, yes! siya po ang magbabiral Sa oh, mag Facebook, ka, sa blog ko Sa Youtube, oh, yes! at sa TikTok yes! ko. Maraming oh, ah, po Maraming salamat po oh, Maraming salamat po Aling Susan Salamat Ayon po siya oh, Dahil salam, tuwing po Dumadaan oh, po ako dito Lagi po niya okay. Lalaan oh. ka dito, dito. Sige, sige para sige. marami po. Oh, ayan o, ayan po. Minato, o, o, o. minato niya na? po ako. Marami pong nakakitang witness ka ngayon. Oh, sige. Sige! Bakla ka, pumangit ka, lumay ka rito. You're not in this place. Get out. Basta ang para sa akin, wala kong ginagawang masama sa inyo. Wala kong ginawang masama sa inyo. Oh. Bakla ka kasi. Dumaan lang ako dito. Get out. Hindi mo pagmamayari ang daan. You're not in this place. Para sabihan mo kung ang sarap kong barili. Bakla ka nga. Wow! Eh, bakla ka nga. Perpekto ka. Bakla Napaka-perpekto mo. Basta ang masasabi bakla, ko, bakla, mas okay bakla, na sa akin bakla, bakla, ang maging bakla, bakla Compare naman sa katulad bakla. mo.